Yeah, let's get it. It's you against the world, better figure out fast who the hell you could trust if you wanna make it past all the fakes and the lust. Better figure out fast, nah, this ain't what you want.
Hello kay Fantastic Worm. Salamat sa iyong suporta, kaprakti.
Yeah, figure out your own path, can you figure out love, or do you feel
Sino sa atin ang di nakakaalam sa exercise ng barbell bench press? Kahit sino o kahit baguhan ka pa lang, alam mo na agad ito. Pero sa kabila nito, napakarami pa rin ang nakakagawa o gumagawa ng mali dito. Sa video ito, isang pagkakamali lang ang babanggitin ko dito. At ito ang pinaka, muli, pinakamaling form na nagagawa nila sa barbell bench press. Sandali lang ang video ito mga kaprakti, pero napakalaking tulong ito para mapalaki nyo ng husto ang inyong chest. Dahil kapag tama yung posisyon ng kamay mo, tama rin yung paggalaw, direktang masasapul ang inyong chest. At di lang yan, ligtas pa ang balikat mo sa injury na maaaring maidulot ng barbell bench press. Dahil worst mistake o pinakamaling form ang topic natin sa barbell bench press, ituro ko na rin yung mga basic na posisyon ng inyong katawan sa paggawa ng exercise na ito. Dito sa flat barbell bench press, sa inyong pagkakahiga, i-flat ang mga paa sa sahig para sa pagbalanse. Itapat sa inyong mata o noo ang bar. Iangat ang lower back o hindi dapat ito nakasayad sa bench. Hawakan ang bar ng mas malapad ng konti sa inyong balikat. At ang panghuli, iatras ang inyong balikat. Ang ganitong posisyon ay maaari ding gayahin sa mga iba pang chest exercise gaya ng incline barbell bench press at decline barbell bench press. Ngayon, mula sa ganyang posisyon, ang pinakamaling ginagawa ng karamihan ay ang posisyon ng mga siko. Ibinubuka kasi nila ito ng husto. Sa ganyang posisyon kasi, pansinin na habang ibinababa ko ang bar, mas nauunang nabibinat o nai-stretch ang aking mga balikat. At kahit nasa kalagitnaan pa lang ng pagbaba, ay sagad na sa pagkaka-stretch ang aking balikat. At dahil hindi mo pa nararamdaman ng husto ang pag-stretch ng inyong chest sa pagkakataong ito, pipilitin mo itong ibaba pa ng husto. At ito ang pinakadelikado para sa ating balikat, sapagkat dito mapupwersa ng husto ang balikat na magiging sanhi ng shoulder injury.
Isipin mo, hindi na nga nasapul yung chest mo ng husto, ay nagka-injury ka pa. At kapag shoulder ang na-injury sa'yo, hindi ka na rin makakagawa ng mga shoulder workout. Siyempre, maging ang lahat ng exercise ng back dahil nagagamit din ang ating balikat dito. Ang magiging resulta nito, mahihinto ka sa pagbubuhat. Hanggang kailan? Aba, depende sa laki ng damage ng iyong balikat. Imbes na ibuka ang mga siko sa barbell bench press, ibaba ito ng bahagya, kung saan nakalevel ito sa ating nipple o utong. Sa ganitong paraan, mai-stretch ng husto ang ating chest sa pagbaba ng bar nang hindi masasaktan ang balikat. At sa ganitong posisyon din, ay mapipiga o mas magko-contract ng husto ang chest muscle kapag ito ay nasa taas na. At gawin ito ng dahan-dahan o kontrolado sa paggalaw, lalong-lalo na sa pababang direksyon. At upang lubos ang paglaki ng iyong chest, kumain ng sapat na protina at matulog ng di bababa sa pitong oras. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
Free to do anything. Only when you've lost everything are you free to do anything. Only when you've lost everything are you free to do anything. And then when you lost everything, you lose the chains that let you free. Is gone and you're feeling all alone, don't let life get you down.